Ito na guys. Pinutol ko na yung nabagsak na sanga. Pinutol-putol ko na. Guys. Yung ginawa kong pamputol guys, oh. Lagari. Ito. Hindi pa natapos guys. Hanggang maghapon to. Ito nga sanga. Hanggang maghapon to sa trabaho. Lalo pa ay medyo sira-sira na din yung lagari ko. Nadulo na to dito guys. Hindi na to masyadong ano. Pero maghapon pa to guys. Kasi ngayon tanghali na. Tapos. Yun. Kapagod din guys. Wala namang trabaho nga di mapagkapagod. Pagod nga yung ano, makain lang guys. Kasi ano, pinapawisan ka eh. Kaya tiis lang tayo guys. Kasi dito tayo na linya. Marami kong alam sa trabaho guys, pero dito ko napunta sa ano. Sanay ako dito sa pangbukid ng trabaho. Kaya yung ibang trabaho hindi ko na ginamit. Ganun pa man din. Buti kung pakyawan. Maganda ng pakyawan kay walang nag-ano sa kilos mo. Basta maganda lang yung gawa. Pag arawan kasi guys, binabantayan ka. At mahiya ka naman magpahinga. O pag pakyawan, Kahit anong oras pahinga ka. Tapos balikan mo naman pag ano na, pahinga na. Pag ano talaga yung arawan, oras-oras talagang pagpahinga mo dyan. Maganda tong ganitong trabaho guys. Walang nag-ano sa'yo, nag-apura na tao. Walang nagsabi na, uy, nakapahinga ka na. Bakit? Pahinga ka pa rin. Ganito ang pinili ko nga trabaho sa bukid. Ganun din naman, pag ulingin mo to guys, pera din to. Kasi sayang man dito kung di mo, igatong mo lang to, tigas sibakin to. Pero kung ulingin mo, idritso mo lang to pag ano sa apoy. Hukay ka muna, tapos pahil mo, tapos tabunan mo ng mga dahon. Tapos sindihan mo na. Uling to guys, pira din to. 350 yung isang sako sa uling. Yung punong-puno nga sako. Sako sa bigas nga isang bakid, 350. Ya, tiyaga-tiyaga guys. Ingat-ingat lang tayo sa trabaho. Baka marami kasing nadisgrasya sa ano, ganito nga trabaho, naipit sa kahoy, na labtikan sa sanga. O, marami pa. Kaya ingat palagi guys. Kung sino man nga may ganito din nga trabaho, ingat tayo. Buti yung iba dyan yung may mga magaganda ng mga trabaho. Pero peligro pa din yun. Tulad nung nagtrabaho pa ako sa Gen Power guys, may engineer nag-OJT doon sa ano, sa trabaho namin. Siguro hindi nag-ingat yun, nahulog nga. Malalim yung nahulugan eh. 5 palapag.
Hulog doon sa ano. Gawa namin, hindi niya alam na may wall pala doon na ano, naka-open lang. Eh, gabi yun guys. Sayang yung pagka-engineer na niya. Kaya kahit anong trabaho guys, may ano, disgrasya, kaya lagi tayong mag-ingat. Salamat guys sa panood. Ingat guys. Maraming salamat.